So, what's up mga idol? Andito ko sa Ibayo. Bili muna na ako ng ulam mga idol. Masaya dito. Ang dami makain dito. Oh, ang dami dito makain. Oh, ayan. Bili ako ng inihaw na bangus. Ayan, ito mga idol. Oh. Sa may Ibayo po ito. Sa Marilao. Ayan po. Daming kumakain. Hindi lang ito dito mga idol. Andun pa sa ano, kabila. Di pa luto, idol?
Ha?
Di pa luto? Oo. Ay, naabot ko na pala sa'yo, no?
Ba?
100, naabot ko na.
Aba.
Yung bayad, ah. Araw-araw kayo nagtitinda liempo, no? Okay, bukas na ulit. Ito na lang mga idol. Niluluto pa yung ano.
May dalawang barbecue dyan, pansit daw. May ginagawa. Ha? Ha?
Bye-bye po. Nandito na lang.